Da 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 Be my of the line, line men. Kapitin na, sa linya, linya, ardo, linya. Sigaraduin po, nakaapat sa linya po yung mga guards natin. Guards siguradohi nakaapat po sa linya.

Hors ba daog experiences mi Kaya ma, ha? itan Hoy, line po. Guards, pakitingnan po yung line. Guards. Pag natapit ninyo yung passer, tapos wala kayo sa line, hindi po yung council. Last one minute. Siguraduhin, guards, na nasa line po yung mga panganyo. 50 detik 50 detik gile cumaan, tapi kesannya semua bahasa gile. Pater napola to ini last one dari Marulinas point out last 10 second last 10 second Thirty seconds. Thirty seconds remaining. Bawal mo na magpasagulo mo ha. Just twenty seconds.

Last 20 seconds. Yeah. Last 20 seconds. 20 seconds remaining.